Lalo ka na. Kung kailan may emergency, tsaka ka palang lalabas, tas may nakaharang pa dyan.
Lalabas. Di ba dati natin ako sa loob, nilabas ko.
Kaya tama lang dyan kasi ang pang-emergency yan eh. Mahirap yan kung nasa loob ka tapos marami pang tao pa naman minsan.
Oh, dami.
Kaya sabi ko dyan na lang yan eh, hayaan na yan dyan. Kasi pag kailangan mabilis ang paggawa eh, hindi ka na busina-busina pa.
No, thank you.
Eh po, opo, opo. Pare, bumili ka ng mushroom.
Ano yan pare?
Ito masarap to, sarap ng luto eh, masarap to.
Sige, demo mo. Demo mo.
Alam mo ito pare, yung, ano, yung pagluto nito, sibuyas. Una muna, sibuyas, bawang, paminta. Ay, para mas masarap, century tuna, halo mo.
Ito, oh. Ano pinaggagawa mo?
Pag century tuna pa rin hinalo mo rito, sigurado, may mangyayari.
Taas mo.
Alam mo, bumili tayo niyan?
Sarap. Sarap nga yan.
Meron ka magluto.
Century tuna lang, parang rolly pa.
Eh, tinuturo naman kung ano paano eh.
Sa'yo, aluwa mo yung century tuna yan, napakasarap nan, malinamnam yan. Malinamnam na nga to, mas malinamnam pa yan pag may century tuna.